Okay guys, ngayon po ay dito po kami sa bundok namin. Yan po ang kalsada na nagsakay lang kami ng motor. Papunta po kami sa lupain namin kung saan ay kukuha kami ng kahoy or usok para gamitin sa fiesta. Diyan po sa unahan ay lupain namin kung saan yung buhay pa ang aking father. Diyan po ako tumulong magkupras noon at magtanim ng mga kalibre, kung tinatawag ay duma. Diyan po guys, papunta po kami sa ibaba. Ito guys, ito yung dati kong pinuntahan dati noon kung saan buhay pa ang aking father. Dito po ako tumutulong sa kanya sa pagkupra. Yan po guys. Ito yung hanapbuhay namin noon. At ito po ay lupa ng aking kuya, si Alan. At yung lupa ko guys ay andun lang sa Dujong, 1 hectares, tsaka sa Butuan City. Meron kaming lupain doon. Naalala ko lang noon yung buhay pa ng aking father. Dito po kami magkupra para lang makapagtapos ng pag-aaral guys.